Yan.
Yan ang hindi ko na ilagay siguro dito. Nakalimutan ko, pati cellphone ko. Woo!
Wala. Ma- malayo ba yon?
Hindi na maayos. Doon pa sa may parte ho ng ano, bago sumapit ng La Suerte.
Paano makukuha yun?
Hindi ko nga ho, sir, alam eh.
Naku, layo nga.
Ako'y pauwi ng Sorsogon. Napatay ang lola ko. Galing ako ng Calamba.
Ah, naiwan yung pa.
<laughs>
Paano mo, nandun yung license mo?
Hmm, pati license, pati pera, kulang-kulang twenty.
Hala, patay tayo dyan. Hindi mo agad siya nabalikan?
Binalikan ko pa, sir, kaso talaga dito na ako inabutan ng gabi. Dalawang balikan doon sa kinainan ko.
Wala.
Wala daw.
Patay tayo dyan.
I D, license, pati ano ko ay ano, lisensya sa gwardiya. <laughs> Ano hindi.
Kailangan mo mala- kailangan mo ma- ma-report ka agad yan.
Inaano na ako doon ng Pagbilao sa may parte ng simbahan, nireport ko na sa munisipyo.
Ah, nireport mo na.
Oo, nireport ko na.
Pero yung pera mo ang problema.
Ang problema ko, ang pera ko at kailangan pa pati sa lola ko.
Sorsogon pa ang uwi mo?
Sorsogon pa.
Napakalayo pa. Magkano gasolina mo hanggang doon?
Hindi ko lang alam, sir.
Alam ko malayo nga.
Matagal na, matagal na ako hindi nakakauwi ng Sorsogon eh.
Pag wala ka pang gasolina, patay. Sige, tara. Ano na kita pang gasolina mo.
Ay, sir, maraming salamat, sir.
O, sige, sige, okay lang.
<laughs> Thank you po.
Ah, sige.
Sir, thank you. Thank you, sir. Thank you.
Sige, si- ah,
Wala ko na sir. Malayo pa ata dadalo dito eh.
ah,
Malayo.
doon sa una-unahan pa, meron pa dyan. Malapit na lang yan. Hindi na, hindi na kita mabigyan ng gasolina kasi hindi nakukuha ng gasolina to eh.
Ay, okay lang sir. Thank you. Maraming salamat po.
Sige, sige, sige.
Sir, sir.
Ang problema mo, yung mga I D mo.
Wala ako talaga. Wala akong magagawa eh. Siguro dadating na talaga siguro sa tao yan.
Ayun na nga lang, eh, kaya lang yung pera mo, laki pala.
Ay, sahod ko yun ng isang ano, kinsenas eh.
Nako.
At kasama ng overtime.
O, sige, sige. Kaya lang kita.
Nag-leave pa naman ako sa agency namin.
Sige. Eh, yun nga lang at yun nga lang asikasuhin mo agad yung mga ano mong yun.
Lalo. Oo.
Kasi baka magamit sa ano yun.
Yung, oh, ang problema ko nga dito, sir, paano ko makakarating doon? <laughs>
Sige, ano, wala kita pang gasolina mo.
Laki na tuloy yung problema ko. Ah,
May malapit ka ba rin kamag-anak sa mga madadaanan mo bukod sa Sorsogon?
pag siya po, sir, ng ano, ng, ay, lampas na ng San Arap City.
Saan na?
Layo, malalayo.
Saan na?
Papasok na ng Bicol.
Oh,
Yung mga kamag-anakan ko.
okay. Sige, at, ano.
Ay, sir, baka naabala ko kita, sir.
Hindi, hindi, hindi. Okay lang. Sige, sige. Eh, pauwi na rin naman. Pauwi rin ako sa amin sa Quezon. Ay, dyan. Sa Buena Vista.
Oo.
Maraming salamat po.
Sige, sige, okay lang. Ayun na, may gasolinahan na dyan. Ayun, ayun.
Okay po po.
Saan ka pa nagtulak?
Oo.
Saan ka pa nagtulak?
Simula pa ako dun sa may Malikboy, pahon.
Ah, okay.
Ano sir, karga ninyo?
Ha?
Ano ho yan?
Wala, mga pinamili ko lang, mga gagamitin ko yan.
Oo.
Yan ang problema. Paano ko makakapasok sa trabaho niyan?
Yun nga ang problema ko eh. Nire-report ko naman na ho.
Oo.
Sabi sa akin ng kuwan ay papalo up daw muna ako dun.
Oo. Pero may kontak ka rin bang iniwan doon sa anuhan mo?
Baka daw, oo, baka ho may balik naman sa akin yung license ko. Kahit magkano pera.
O sana nga may balik yung mga ano mo, yung mga I D.
Oo, pinaka-importante ho sa akin na license eh.
Oo, mga I D ang kailangan.
Ay,
Di bali yung pera, mahanap mo pa yun.
oo, nakukuha ko ng trabaho eh.
Basta't yung ano lang. Dito sa banda rito, tuyo dito. Ay, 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 saka, kumanang ka na dyan. Sige, paano? Anong, anong gasolina mo?
Kulay green, oras yun.
Ah, sige, green, pares. Sige, okay lang. Okay lang yan. Eh, hindi naman. Oo. Sana makuha yung mga ano mo. Sana makuha mo yung mga papel mo. Importante yung pera. Ito, dala lang. Ah, importante na lang. Ay, yung green na green. Eh, nawalan siya ng wallet. Pati cellphone.
Hindi sir, ang marunong sa akin.
Naubusan pa. Siya.
Hindi ko alam. Siguro hindi ko alam. Basta kumain ako sa restaurant. Naiwan ko. Akala ko nilagay ko na dito sa aking bag ko. Sa pagpunta sa bag ko. Ako'y pauwi pa na.
Pero nakapagbayad ka ba?
Hindi nga ako, hindi nga ako, sir.
Eh baka, baka ano na nalaglag sa'yo.
Sabi ko nga ako sa akin yung ano, ay wala daw palang tutulong sa ko.
Hindi ko nakapag, hindi ka ba nakapagbayad ng pagkain?
Hindi, sabi ko sa akin ng manager, sabi ko dito na ano, eh, may ano na doon sa manager sa akin. Sabi ko, pag ako sir, may ano, nakuha ko ata yung pera ko, babayaran ko.
Hindi kaya nahulog sa'yo sa daan?
Hindi ko lang ako na sa ano, sa sa kalimutan ko. Kaya ang naman ng mga wallet ko na wala pala sa sarili ko.
Baka nahulog sa daan yun.
Baka sa sa highway o sa ano, hindi na ako nakapagbayad eh.
Sana Sana nga.
Oo, baka naman hindi ko kaya
Sana lang.
sana. Wala pa.
Kasi may mga kontak ka na, pati cellphone mo wala.
Oo, nakalimutan na ito.
Ay,
Baka mobile pa.
Pero pagdating sa ng mga ano, wala.
Wala, wala na talaga sir.
sige po, sige. Si Lord na lang bahala na.
Thank you, sir.
Okay. Sige, ingat na lang, ingat na lang. Yan lang talaga maano ko sa'yo.
Oo, sir.
Kasi baka lapit-lapit na sa inyo.
Oo.
Iba-iba na yan.
Oo, sir, thank you po. Opo, thank you, sir. Thank you, sir.
Oo, sige, okay lang.
Taga saan po, sir?
Taga Buena Vista ako.
Oo, layo-layo din yung pala biyahe mo.
Oo. Dati rin ako dyan sa Calamba.
Oo, sige po. Maraming salamat, sir.
Oo. Oo, sige, sige. Ingat na lang.
Bihirang buhay ito, ha?
Sige.
Hindi malaman eh.
Ah, uwi na.
Sige, ingat na lang.
Makakapala.
Thank you, sir.
<laughs> Hindi,
Magkakilala po kayo.
Hindi po, tinulungan, tinulungan ako ni sir.
nadaanan ko lang siya.
Ah,
Eh, oo.
Ay, napansin niya ako nagtutulak. Ay, kanina pa ako isip na isip kung anong gagawin sa sarili ko eh.
Pasorsogon ka.
Matugtog.
Papunta yan ang Canton.
Maraming salamat, sir.
Oo, sige.
Ingat, sir. Ingat.
Oo.
Wala ko.
Ang